Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga kapatid na mag-aral sa sira, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito naman tayo sa pagpapatuloy sa ating pagtalakay sa talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sa sandaling ito ay narito na tayo sa pangpitong aralin. At tatalakin lamang natin sa loob nito ang isang punto na ang paksa o titulo ay kawalang katarungan ng mga Quraysh sa mga Muslim. Bilang paalala, ang mga Quraysh o ang tinatawag na Quraysh, ito ay pangalan ng tribo. At kinabibilangan din ito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At karamihan sa kanyang mga kasamahan na yumakap sa Islam ay tinatawag na sila rin ay napapaloob o kabilang sa o mula sa tribo ng Quraysh. Pero ang tinutukoy dito sa Quraysh kung binabanggit dito, maliban sa mga Muslim, ay sila yung mga taong mula sa tribo ng Quraysh na hindi tumanggap sa Islam, hindi tumatanggap sa Islam yung panahon na yon. At kinalaban nila ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya kung mababasa natin o natutunghay natin dito ang Quraysh, ay sila yung mga tribo na sila yung tribo o mga tao na napapaloob sa Quraysh na hindi nila tinanggap, hindi nila tinatanggap ang Islam noong panahon na bago pa nagsimula yung paghihikayat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya tinatawag dito Quraysh. Tutungay natin sa mabilis ang pagtalakay lamang pagtunghay. At dahil sa mga naunang nabanggit, ano yung naunang nabanggit? Yung mga lubos ang paghadlang o pagtakwil ng Quraysh sa panahon na bago pa inihikayat ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang Islam, ay Na sila na yung mga tao na humadlang, at ito yung kabilang doon sa nabanggit na kanilang hinadlangan ang hikayat o paanyaya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Islam. At dahil sa mga naunang nabanggit, naghanda ng lubusang paghahanda ang Quraysh upang hadlangan ang pag-aanyaya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pag-anyaya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Islam. At nagpasya na hatulan ng pagpapahirap ang bawat tumanggap sa Islam. At nagtakda sila ng iba't ibang paraan hinggil doon. At ngayon tutunghayan natin yung mga sino yung mga tao na kanilang pinahirapan o pinarusahan. At dapat rin natin mabanggit dito na, at hindi na dito naisulat dito sa ating tinutunghayan sa sandaling ito, na itong panahon na ito ay ito yung panahon na bago pa lang ang paghihikayat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Islam, ng hayag ng paghihikayat. At itong panahon na ito, ito yung yugto ng pag-aanyaya sa Islam na kukunti pa lang yung mga Muslim. Wala pa silang lakas. At higit sa lahat, hindi pa ipinag-utos ng Allah sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pakikibaka sa landas ng Allah o di kaya pakikipaglaban sa landas ng Allah. Ang panahon nito ay panahon o yugto ng paghihikayat na walang pakikipaglaban, walang pakikibaka sa landas ng Allah. Kaya sa yugto na to, sa panahon na ito ay masabi natin nahirapan ang mga Muslim dahil ito yung stage o yugto o bahagi ng Islam sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi pa mahina pang Muslim, wala pa silang lakas at hindi pa naipag-utos ang pakikibaka sa landas ng Allah. Itong period na to o itong yugto na to ay ito yung una, yung panahon na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa Makkah. Hindi pa, dahil si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay Naghikayat sa Islam sa Makkah sa loob ng 13 taon, 13 years. Yung unang 3 years ay naghikayat sa Islam ng lihim. Itinatago ang kanyang paghikayat. At pagkatapos ng 3 taon hanggang sa sumapit niyang 13 taon, 13 years, doon sa loob ng 13 years ay may 3 taon doon na sikreto lang yung paghikayat sa Islam. Pagkatapos noon ay inutusan na ng Allah subhanahu wa ta'ala si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipahayag na ang paghihikayat sa Islam. Ihikayat niya ang magsasagawa ng pag-anyaya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Islam ng hayag. At ito na yung naging tugon ng mga Quraysh. At sa panahon na yun ay marami din sa mga Quraysh yung may mga lakas at may mga kapangyarihan o katayuan sa buhay sa panahon na yun. At mayroong mga exist pa, kumbaga kasagsagan pa nung panahon na may mga alipin at yung mga alipin na yumakap sa Islam ay pinapahirapan o pinaparusa ng kanyang amo o kanyang ang may-ari sa kanya na tao. Kaya ngayon, tutunghayan natin ang mga ilan sa mga tao na dumanas o nakaranas ng pagpapahirap o pagmamalupit mula sa mga Quraysh. Una ang pamamaraan, ito yung unang pamamaraan ng itinatag ng mga Quraysh ay yung pamamaraan magpapahirap. Bago pa dumating yung pag-uusap sa pagitan ng Quraysh at ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ito yung una nilang tinahak na landas, tinahak na paraan ay ang pamamaraan ng pagpapahirap ng lubusan sa mga Muslim, hanggang tumiwalag ang sinumang yumakap sa Islam. Yun yung kanilang hangarin, hanggang sa tumiwalag ang sino mang yumakap sa Islam sa mga tao doon sa Makkah. At wala nang isa mang papasok dito muli na bago. Yun ang kanilang layunin sa parang pagpapahirap sa mga Muslim.
At tunay na medyo mahirap ang detalyadong pagsasalaysay tungkol sa mga naturang kawalang katarungan na ginawa ng mga Quraysh sa mga Muslim at ang anumang idinudulot nilang iba't ibang uri ng pagpapahirap. At tayo ay babanggit rito ng pahapyaw sa mga pamamaraan ng pagpapahirap at ang mga kalagayan ng ilang mga Muslim na dumanas sa pagpapahirap mula sa kanilang mga mataas o yung mga nagmamay-ari sa kanila, halimbawa, o mga may mga katungkulan, may mga lakas na tao sa Makkah. Ito yung dinanas ng mga ilan sa mga Muslim. Una ay si Bilal radiyallahu anhu. Kaawaan nawa siya ng Allah. Alam natin na si Bilal ay siya ang unang muadhin, yung muadhin sa Islam, yung nung nag-aadan. Siya yung unang taga-adan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O siya yung unang muadhin o taga-adan sa Islam. Siya ay isang Habashi. Ang Habashi ay ito yung lugar sa kasalukuyan, ito na yung modern Ethiopia. Siya ay mula sa Habashi o Abyssinia. At alipin, siya ay at alipin Umayyah na anak ni Khalaf. Nang marinig ni Umayyah, ang amo ni Bilal, nang marinig ni Umayyah na yumakap sa Islam si Bilal radiyallahu anhu, gumawa siya ng iba't ibang uri ng pagpapahirap sa kanya, tulad ng pagtatali niya ng lubid sa kanyang liig at hinayaang pinaghihila ito ng mga kabataan at kanilang iniikot sa palibot ng mga bundok sa Makkah. Kaya masyadong halata ang marka ng lubid sa kanyang liig, sa liig ni Bilal radiyallahu anhu. Bukod pa doon sa kanya, kanyang ibinabalibag ito ng patihaya sa nakakasunog na buhangin ng Makkah at pagkatapos ay nilalagyan ng mainit na bato sa kanyang dibdib. Kaya pangiginapos Pangiginagapos ang mga kamay nito at pagkatapos ito ay pinagpapalo sa pamamagitan ng baston. At kadalasan pa ay pinapaupo sa tapat ng nagliliyab na araw at pinababayaan na lamang na gutom, na walang pagkain. Sa kabila ng lahat ng pangyaring ito, walang binibigkas si Bilal kundi ang Tawhid, ang kaisa ng Allah, at kanyang sinasabi, isa, isa. Sinasabi niya, tinutukoy nito, ahadun ahad, isa-isa, ibig sabihin ng Allah lamang ang kanyang sinasamba. Ang Allah lamang na nag-iisa ang tunay na Diyos na dapat sambahin. Okay. At sa kagandang loob ni Abu Bakar ay binili niya si Bilal. At binili siya ni Abu Bakar As-Siddiq, kaawaan nawa siya ng Allah radhiyallahu anhu. At pinalaya siya sa paghahangad ng kagalakan ng Allah. Okay, si Abu Bakar ay siya sa taong unang yumakap sa Islam at may salapi, at binili niya si Bilal na alipin ni Umayyah sa kanyang hangarin na para sa kagalakan ng Allah. Siya ay naghahangad ng gantimpala mula sa Allah. Pangalawang dumanas sa pagpapahirap ay sa Islam ay si Ammar at ang kanyang amang si Yasir radhiyallahu anhuma, kaawan nawa siya ng Allah, nawa sila ng Allah. At ang kanyang inang si Sumayyah radhiyallahu anha. Ito yung mag-ina, ito yung pamilya na kabilang sa pinahirapan sila sa Makkah. At dito si Sumayya, ang ina ni Ammar, ang unang martir, unang namatay sa landas ng Allah. Sa Islam, siya yung unang martir o namatay sa landas ng Allah. Pinatikim sila ni Abu Jahl ng iba't ibang uri ng pagpapahirap. Si Abu Jahl ay isa sa mga pinuno ng Quraysh, isa siya sa mga pinuno ng Quraysh sa Makkah.
Isang araw ay nakita sila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na pinapahirapan at kanyang sinabi. Ito yung sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamilya ni Yasir, si Yasir at ang kanyang asawa si Sumayya at ang kanyang anak ni si Ammar. Sinabi ng Propeta sa kanila, magtiis o mag-anak ni Yasir. Dahil naipangako sa inyo, inyong hantungan ay ang paraiso. Kaya ito yung panahon na mahina pa yung Muslim at hindi pa ipinag-utos yung pakikibaka o pakikipaglaban sa landas ng Allah. Kaya ang sinasabi na ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang nakikita sa mga Muslim ay ang pagtitiis. At ito, sinaksak ni Abu Jahl, kasumpaan nawa siya ng Allah. Ang sumpay sumasa kanya, sumasa kay Abu Jahl, si Sumayya. Sinaksak si Sumayya. Sinaksak niya si Sumayya radiyallahu anha sa may masilang bahagi ng kanyang katawan at sa pamamagitan ng busog, sa pamamagitan ng busog at kanyang napatay ito si Sumayya. Kaya si Sumayya radiyallahu anha, siya yung unang martyr o unang sa wikang Arabiko shahid, yung namatay sa landas ng Allah. Siya ay babae at siya yung kauna-unahang martyr radiyallahu anha sa Islam. Pangatlo, tungkol naman kay Abu Fakiha na ang kanyang pangalan ay Aflah, kanilang tinalian ng lubid ang dalawang paa nito at kanilang dinadala ito ng pahila sa puok na may mga malalaking bato. Pang-apat ay si Khubbab na bin Al-Arad, kawanawa siya ng Allah radhiyallahu anhu. Ang buhok ng kanyang ulo ay pinagbubunot at ang kanyang liig ay pinupulupot at ang kanyang katawan ay ikiskis sa mga batong nagliliyab sa init. Hindi lamang sa mga alipin ang mga mahihina ginawa ng mga Quraysh ito, kundi tuloy-tuloy nilang ginagawa ang makahayop na asal na ito, pati na sa kanilang mga kabataang lalaki at malalapit na kamag-anak ng mga Muslim. Ibig sabihin, yung mga Quraysh, yung mga pinuno ng Quraysh, hindi lamang sa mga maliliit na tao, pati na rin sa mga kanilang kamag-anak na yumakap sa Islam o kabatang mga kalalakihan na yumakap sa Islam, kanilang pinaparusahan. Ito yung tindi ng kanilang galit sa mga tumanggap sa Islam sa panahon na yon. Panglima, at nang umabot sa kanyang tiyo ang ulat ng pagyakap sa Islam ni Uthman. Okay. Ito naman tungkol naman kay Uthman, na anak ni Affan radiyallahu anhu. Nangyari na ang taong ito kasumpanawa siya ng Allah, kanyang tinalian si Uthman sa pamamagitan ng sanga, ng palmera at pinainitan ng apoy ang ibaba nito. Pang-anim, sa mga dumanas ng mga pagpapahirap o pagpapalobe o kalupitan ay si Mus'ab. Ang tungkol naman kay Mus'ab, ang anak ni Umair, ay siya ay pinagtabuyan ng kanyang ina mula sa bahay sa sala nitong pagyakap sa Islam. Si Mus'ab bin Umair, isa siyang nag-iisang anak ng kanyang ina at sila pa ay may salapi sa panahon na yon, kabilang kanyang pamilya sa may salapi. Pero nung siya yumakap sa Islam, ipinagtabuyan siya ng kanyang ina mula sa bahay sa kanyang sala na pagyakap sa Islam. At mababanggitin natin dito na tungkol kay Mus'ab, sinabi ng kanyang, siyempre mahal na mahal naman niyang kanyang nanay, pero siya yumakap sa Islam at pinagtabuyan ng kanyang nanay. At sa kanyang nanay, siyempre mahal na mahal din siya, mahal na mahal din niya ang kanyang anak na si Mus'ab. At sinabi niya, at may nangyari na hindi siya kumakain ang kanyang nanay, at naiparating na dumating, naiparating kay Mus'ab ang kalagayan ng kanyang nanay, at siyempre ito ay kanyang pinuntahan at kinausap. At yun yung gusto nung Gusto ng nanay na magtiwalag si Mus'ab sa Islam. At sabi niya, hindi daw siya kakain hanggang sa mamatay, magpakamatay na lang dahil sa pagyakap ni Mus'ab sa Islam. At ang sinabi ni, ayon sa kasaysayan, sinabi ni Mus'ab sa kanyang nanay na mahal na mahal niya ang kanyang nanay, pero mas mahal niya ang Islam. O, kahit ilang pang hininga ang maalis sa kanyang nanay. O kung marami, dahil ang ating hininga, isa lamang, ang ating buhay, isa lamang. Ang buhay natin nag-iisa lamang. Kung mamamatay ang tao, siyempre, alis ang kanyang hininga. At sabi nung, kung marami man, kung hindi lang isa ang hininga ng kanyang nanay, kahit ilang beses pa, babawi ng hininga ang kanyang nanay, hindi niya ipagpapalit, hindi siya titiwalag sa Islam. Kanyang katindi ang prinsipyo ni Mus'ab. At yon, doon na napagtanto ng kanyang nanay na talagang si Mus'ab hindi siya titiwalag sa Islam. At sinabi niya sa kanyang nanay na mahal niya ang kanyang nanay, pero higit na mahal niya ang Islam. Pangpitong tao, ito pangpitong punto dito sa mga dumanas sa pagpapahirap. Ibinabalot ng mga Quraysh ang mga ilang mga sahaba. Kaawan radhiyallahu anhum. Ang sahaba ay salitang Arabic na nangangahulugan ng kasamahan. Yung mga kasama ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yumakap sa Islam ay tinatawag silang sahaba o mga sahaba, kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibinabalot ng mga Quraysh yung mga, siyempre yung tinutukoy dito ng Quraysh, yung mga hindi mananampalataya, hindi mga tumanggi sa Islam na mga Quraysh o tribong Quraysh. Ibinabalot ng mga Quraysh ang ilang mga sahaba radhiyallahu anhum sa mga balat ng baka at kamilyo, at pagkatapos ay kanilang ibinabalibag ang mga ito sa tapat ng init ng nagliliyab na araw. At gayon din kanilang binibihisan ng baluti na yari sa bakal ang iba sa kanila. Ay pagkatapos ay kanilang ibinabalibag ang mga ito sa itaas ng mga malalaking bato na nagliliyab sa init.
Sa maikling salita, tunay na kanilang pinatikim ang mga Muslim sa kanilang makahayop na pagpapahirap. Walang ibang makatitis dito kundi ang sino mang tunay na naniniwala. Ito yung, kahit hanggang dito na lamang tayo sa tinalakay natin na isang punto ay ang kawalang katarungan ng mga Quraysh Muslim. At inulit natin na ito yung panahon na wala pang lakas ang mga Muslim. At higit sa lahat, hindi pa ipinag-utos sa pamamagitan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pakikipaglaban o pagtatanggol sa sarili o paghahawak ng sandata para makipaglaban o para mamatay sa landas ng Allah, makipaglaban sa landas ng Allah o makikibaka sa landas ng Allah. Kaya ito yung panahon na natsimpuan na pinagsamantala ng mga Quraysh, ang malalakas na Quraysh, ang mga mahihinang Muslim. Pero inshallah mababa, matutunghayan din natin nung pagkaraan nung panahon na ito ay lumakas ang mga Muslim dahil dumami na sila. At after nung 13 years ng paghihikayat ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at lumipat na siya sa Madina, ay doon na napag-utosan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makikibaka sa landas ng Allah. At doon na humawak na ng sandata ang mga Muslim para depensa ng Islam. At sa magandang nangyari ay yung marami din sa mga Quraysh na kumakalaban sa panahon na yon na yumakap sa bandang huli, yumakap din sa Islam. Alhamdulillah. At mga kapatid sa Islam, hanggang dito lamang, inshallah dudugtungan din natin ang ating pagtalakay. Ito lamang ay pagtutungay lamang sa talambuhay o kasaysayan at ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang mga kaganapan o pangyayari na may kaugnayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggang dito lamang mga kapatid. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.